Isinugod sa ospital ang two-time world title challenger na si Vincent Astrolabio noong Biyernes, ilang araw lamang matapos ang kanyang bigong W B C World Bantamweight title bid laban kay reigning champion Junto Nakatani sa Ryogoku Kokugikan sa Tokyo, Japan. Si Astrolabio, dalawampu't pitong taong gulang, ay dumanas ng first round knockout laban kay Nakatani matapos tamaan sa midsection. Ayon sa tagapagsanay ni Astrolabio na si Nonoy Neri, sumasailalim si Astrolabio sa operasyon para tanggalin ang pumutok na appendix na bumabagabag sa kanyang kalusugan sa loob ng ilang linggo. Hindi sinabi sa amin ni Vincent Astrolabio noong naghahanda kami bago kami pumunta ng Japan. Baka hindi lang niya pinansin kasi hindi pa masakit nung time na iyon at ayaw niya talaga na maging ang laban kay Nakatani ipagpaliban, ani Neri. Kahit noong dumating kami sa Davao noong nakaraang linggo mula sa Tokyo, wala siyang sinabi sa amin tungkol dito. Iniingatan niya ito. Kaka-admit lang niya last Friday sa ospital. Ang sakit ay bumabagabag na sa kanya minsan bago ang laban sa Tokyo, patuloy ni Neri. Ngunit wala siyang pinagsisihan at ayaw niyang gumawa ng anumang dahilan pagkatapos niyang matalo sa laban na iyon. Isinugod namin siya sa ospital para sa isang operasyon dahil hindi na niya kayang tiisin ang sakit. Gayunpaman, walang malinaw na indikasyon na ang suntok sa katawan mula kay Nakatani ay nagpalala sa appendicitis ni Astrolabio. Ayon sa handler ni Astrolabio at M P Promotions President na si Sean Gibbons, hindi rin niya alam ang sakit ng kanyang boksingero. It's a warrior mentality ni Vincent, pagbibiro ni Gibbons. Wala siyang inireklamo habang naghahanda sila sa Davao at pagkatapos ay sa Tokyo. Talagang lumaban siya ng may matapang na puso sa kabila ng pakiramdam na may mali sa kanyang katawan. Ngunit hindi siya gumagawa ng anumang dahilan para dito. Dagdag pa niya. Kinumpirma rin ni Neri na wala na sa panganib si Astrolabio at nagpapagaling na sa ospital. Siya ay sasailalim sa magaan na pagsasanay pagkatapos ng dalawang buwan at ang lahat ay magiging normal pagkatapos ng kanyang ikatlong buwan na pahinga kung saan maaari niyang gawin ang kanyang normal na pagsasanay. Dagdag ni Neri. Pinaplano ni Gibbons at ng M P Promotions na ipadala si Astrolabio nineteen five win-loss record na may labing apat na knockouts sa Knuckles Boxing Gym sa Las Vegas para sa pagsasanay ngayong taon. Si Astrolabio ay mukhang handa nang lumaban sa Ryogoku Kokugikan Arena sa Tokyo.
Ngunit tumagal lamang siya ng dalawang minuto at tatlumpu't pitong segundo sa laban matapos na masapol ng nakamamanghang left straight ni Nakatani na direktang tumama sa kanyang midsection patungo sa isang first round knockout na panalo. Sana tuluyan nang gumaling ang ating kababayan na si Astrolabio at muling makabalik sa boxing. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-round three. Maraming salamat sa patuloy ninyong panunood sa ating mga video. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. Maraming salamat.